Hi guys! Magandang araw! Alam nyo ba kung nasaan kami ngayon? Ayan, kasama ko si Ate Marlene at itong mga apo ni Ate Marlene. Nandito kami ngayon sa Carmen Ilada! Ayan guys, ayan, may ilog dito na madadaanan kami. Ayan. Alam nyo ba guys kung anong ginagawa namin dito sa Carmen Ilada? Kami ay maglalako. Ayan.
Ya, tanggal ang singsing.
Ayan, shout out sa mga masisipag maglako at sa mga mahilig mag, um, offer. Ayan, nakakatuwa na trabaho siya guys. Ayun, hindi ka rin makakaramdam ng pagod kapag naglalakad kasi ang dami mong makikita na magagandang tanawin. Tapos, ayan, dito na kami sa isang bahay guys. Wait lang.
Abo! Gold!
At syempre guys, hindi muna natin ipapakita sa video yung mga tao dito kasi syempre baka ayaw nila sa social media, ganon. Kasi itong dito banda, Ilada na to eh. Sige na may ate Babs oh, kag
Sa Carmen.
mm.
Sa Kalinga.
Kag puno it ni dog ay pulo sisi da ano oh, saging.
Ano banda
Ito guys, mga ampalaya. Ayan, nakabalot ang mga bunga.
Ganda na.
Mallalaki ang bunga guys.
Ayos ay.
Tapos ito naman dito ay yung mga sili na pangsigang, yung mahabang sili.
Ginaarado gid daw siguro may Hmm?
Yun, dito. Nakahilira yan guys.
Ginaara.
Ang ganda tingnan.
Pag ginabutangan abo.
<clears throat> Ayan, papasok kami dito sa loob. Alam nyo guys, nakarami kami ng benta ngayon.
Guys, kami sa ano.
Yay! Ang saya-saya. Baka may gustong maglako din dyan sa inyo at mag-offer ng planggana at mga kaldero.
Ganda dili oh.
Tara, tara sabay na para masaya tayo. No?
Mhm.
Malay natin, sa paglalako ay matagpuan natin ang ating forever.
Halo. Kailangan kong halo.
Ito naman guys ay malaking lemon. Aroy, abang ragko kaling mga dapo dili guys. Oh, ang ganda tingnan. Sana all may dapo na malalaki. Ang ganda siya tingnan. Okay guys, ang susunod naming lako ay sa Sugod.